Mapaparate na naman ang wala sa oras. Ay, hindi ako to. Ito dapat. Hindi pinapahiya mo naman ako sa pagka-oily face mo. Ito feel ko, kakayanin ko siyang sipa-sipain. Itong palakang to. Kaso takot ako dito eh. Pag may stick ako malaki, gaganunin ko yan. Oh. Tutuhugin ko yan. Gagawin ko yung ano, barbecue. Charit, pag iyan talaga nakalaban ko, siguradong sigurado ako, sipain ko lang yan. Ganunin ko lang yan, tignan mo sa akin yan. Barbecue ka sa akin. Four. Pwede na. Ay, kangaroo. Feel ko, ano ka, parang kahit ko siya. Siguro hanggang dito ko siya. Di ba marami nito sa ano, sa Australia? Nababali-balitaan ko lang, wag niyo akong ini-echo-echos. Kangaroo, feel ko parang ano to eh, parang nananapak to. Naninipa to eh. Ewan ko, parang may abs pa siya. Tapang naman ang kangaroo na to. Tingin ko naman, ini-imagine ko parang ano, parang kaya ko naman siyang labanan. Siguro, sapak-sapakan lang kami, ganun-ganun. Tingnan niyo, ito gagawin ko sa kanya. Pag nakalaban ko talaga yung kangaroo, ganito gagawin ko sa kanya. Ha! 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 Halika dito. Halika dito. Masama kang elemento. Halika dito. Masama kang elemento. Diba? Sabi ko sa'yo, tigok yan sa akin eh. Kaya ko to. Sino sabing hindi? Five ka dun. Naiinis ako sa'yo. Koala, parang napaka-inosenteng tao naman. Ay, napaka-inosenteng hayop naman yan kung makikipagtalastasan ako sa kanya. Parang hindi ko naman caring manakit ng hayop na wala namang ginagawa sa akin. Kung ano, kung inutusan siya ng manggagamit sa kanya, sige. Makikipagtalastasan ako dito sa hayupas na test. Pero ang cute niya. Hindi ko alam kung may demonyitang ugali to. Six na lang. Ay, jaguar. Grabe naman sa jaguar. Paano kung sinipa-sipa ko ng isang kalmot? Baka ano yan, de. Mabalatan yung balat. Halatang halatang may galit sa akin. Tignan mo sa picture pa lang parang mangangain na talaga ng tao to. Ano pa, ba't ba nilalangaw yung paa ko? Tapak ba ako ng e-up? Eh, ganda dito ng ano. Itim ako niyan. Pwede ba to? Hindi rin eh. Nanununtok to. Susugabang ka niyan. Hindi, wala akong nagawa. Natira-tira duri pa. Nalasog-lasog na ang katawan ko. Panalo pa yan. 10. Nina. Parang kamukha ko tong sa mama. Parang kamukha ko. Oh, tignan mo, oh. Naiinis ako ba? Karoon ka lang ng pimples, tignan mo, magiging kamukha na kita. Ako may pimples ako, oh. Kasi hindi ka tao eh, malamang. Discovery ng mga ganito. Eh, hindi naman parang sampal. Ay, hindi, hindi. Hindi ako makikipagtalastasan dyan. Kakambal ko yan, te. Oh, may vanity. Sa tingin ko, kapag makikipagtalastasan ako dito, ayaw niya. Mabait ito sa akin eh. Kakambal ko to, kaya hindi ako sasaktan ito. Bagkus magpapakabait yan sa akin dahil alaga ko siya. Ah, ako amo niyan, kaya hindi niya ako chuchuga. Nga nagpauso ng vanity, te. Kaya ko to. Pero kung usapang, ano, talastasan, 1v1, palakasan, kayang-kaya. Tatalunan ako niyan sa ulo ko, sipain ko. Two. Kaya. Very. Teka lang, baka may palaka. Chimpanzee!
Ala, kamukha ko 2.0. Parang nakaka-offend naman lahat ng mga animals na nandito. Parang siguro the best pa din yung number one ako. Chimpanzini, Gamborzini, Bamburburguzini. Ay, grizzly bear. Oh my God. Siguro hindi ko yung kayang baligbagin. Kasi grizzly bear na yan eh. Sino pang makakatalo dyan? Siyempre wala. Kung may hawak akong ganito, pwede naman. Magsanggabalan tayong dalawa. Tutusok ko to sa'yo. Sige, bukan mo akong atakihin dyan. Ano ko to, ipapasok ko to dyan sa ano mo, bunganga mo. Wala ka sa akin, gagawin kitang lechon. Slot? Bakit? Baka may slot din dito. Wala. Ay, ay, wag na. Iinis ako niyan. Ikot-ikutin niya ako niyan. Tignan mo. Kinagat ako niyan, ikot-ikutin niya ako. Gaganon-ganon niya. Bakit kaya mga crocodile ganun? Pag nakagat ka nila, ikot-ikutin ka pa nila. Naiinis ako. Ba't kailangan palang ganun? Eh, pwede naman kagatin. Eh, pero pag inikot-ikot mo ko, gagawin mo ko machine-machine. Ano ako, maruming damit? Murang? Hindi naman ganun. Napakasama naman yung crocodile na. Pero ganun yung ugali niya eh, na mamaikot-ikot. Hindi kita ilalagay sa number one kasi hindi kita kayang jombagin. Bye-bye! Hindi kita ilalagay dyan. Bahala ka.